Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's video po, naisipan naming mag-asawa na pumunta ngayon sa house ng parents ko na ginagawa sa may Montalban, Rizal. Today is Sunday guys, and half day nga yung work ng asawa ko. So every Sunday may pasok pa rin siya pero half day lang. Pero after niya dun sa work niya guys, pag umuwi siya dito sa bahay is gumagawa pa siya ng um, pasahod ng mga tauhan ng tita niya. Kaya kadalasan guys, pag Sunday kaming dalawa ni Patantan is pumupunta doon sa Santa Rosa doon sa bahay ng parents ko. So doon kami gumagala and doon din kami tumatambay. Tapos sinusundo na lang kami ng husband ko pag hapon, mga four or five P M So sinusundo niya kami. So dahil nga ngayon eh walang sahod yung mga tauhan ng tita niya, so naisipan nga namin gumala doon sa ginagawang bahay ng parents ko sa may Montalban, Rizal. Dahil nga minsan lang hindi mabisi itong aking asawa, kaya ginrab na namin yung chance today para gumala. So yun lang muna guys. Bye muna!
Nag five thousand na papunta sa Santa Maria. Ay, ano ha? Ano na
A few moments later.
Ay, O sige, i- i-search mo kaya. Baba, ano ka muna, misap ka muna, ikaw may load eh.
Yun, di ba?
Oo, oh, alam ko yan, oh, dire-diretso yan, oh. Alam ko wala tayong nilikuan, Garcia, Maniwa. <laughs>
Oo, tama.
Huh? <laughs> Alam ko wala tayong nilikuan eh.
Tama nga, tama.
Panic rin yung isang motor sa motor. <laughs>
Nakarating na kaya tayo.
Malapit-lapit na nga kami guys sa aming patutunguhan. Nandun na sana kami kung hindi kami naligaw. Charot! <laughs> So ayan guys, alam nyo ba yung daan dito simula sa San Jose papunta dito sa Montalban, San Isidro, Montalban, Rizal, eh napakaganda ng kalsada. So tinalo pa yung kalsada sa Marilao. Ay, charot! So ayan, at saka napakaganda ng tanawin dito guys, and makikita mo nga yung mga bundok dito is maitim pa siya tignan, means na maraming puno, tapos okay pa yung uh, mga bundok niya, hindi pa ganun kakalbo.
Ayan na, o, diba? Sarap.
So ito pala, pagpapunta ka ng Montalban, meron kang uh, rough road na madadaanan, pero konti lang naman yan.
Padala
So ang ganda talaga ng view. So ito na naman ako guys, alam niyo naman makati yung kamay ko pagdating sa magagandang view. Meron pa akong nakita dito sa may left side namin guys na malalaking building. So I think part na yun ng Manila. So tanaw na tanaw siya dito guys. Ang ganda niya tignan. Kaso sayang hindi abot ng phone ko na makita. Pero itong nasa unahan na part, ayan, maraming mga bahay. So I think part pa rin niya ng Rizal. Pero I don't think kung anong part yan. <laughs> So ayan guys, malapit-lapit na nga kami sa aming pupuntahan.
Bibingi ako.
Ayan na nga guys, nakarating na tayo dito sa San Isidro, Montalban, Rizal.
Barangay ano to?
So ayan, marami-rami na yung mga bahay dito guys, and marami na mga paninda.
San Isidro pa rin to?
So, i-stop muna kami dito sa isang tindahan at bibili kami ng pasalubong namin doon.
Sige, may truck.
Siyempre, hindi pwedeng wala tayong pasalubong pag dumating tayo ron. Ito na yung street papasok dun guys. So, Banay Street, ayan. Bundok-bundok pa dito guys. So, itong mga nasa gilid na bahay is hawak siya ng N H A. Pero yung house ng parents ko guys is dito pa banda sa taas kasi iba yung may-ari nun. And kung mapapansin nyo guys, ang galing dito kasi meron na silang linya ng tubig. Sa amin kasi dun guys sa Marilao, wala pa ring tubig hanggang ngayon. So hindi ko alam bakit walang tubig dun. Bakit walang linya ng tubig dun? Eh napakasibilisado naman ng lugar na yun. Ito na pala yung house ng parents ko guys. So kung mapapansin nyo, hindi pa tapos yan kasi ang gumagawa lang yan is yung father ko and yung asawa ng tita ko and yung mga pinsan ko. So yan pala yung mother ko guys. So ayan, tuwan-tuwa, napapasayaw pa. <laughs> So ayan, tuwan-tuwa siya kasi ngayon lang kami pumasyal dito ng kami lang yung bumiyahe talaga papunta rito. Kasi last time, Nung pumunta kami dito guys is magkakasama nga kami. So ito pala yung pogi kong papa. <laughs> So ayan, napakasipag niyang papa ko na yan. So siya yung nag-design nitong bahay. Siya yung gumawa nito simula sa umpisa, pati yung mga wiring guys. So ayan, sobrang galing ng papa ko na yan pagdating sa paggagawa ng mga bahay and paggagawa ng mga wiring. So ayan, the best talaga yung father ko na yan. So gagawa kasi pala nila to ng tindahan kaya may mga bakal-bakal dyan guys. Siyempre pagkadating nga namin guys, eh nagmerienda muna kami. So tinatawag ko yung pinsan ko, yung bunsong anak ng tito-tita ko dyan. Kasi mahiyain sila guys. So nasa taas sila. So sa taas sila nakatira guys. So ginawan lang sila ng um, kubo na bahay doon kasi doon muna sila mag-i-stay. Dati kasi guys, itong may door na color white, dyan sila nakatira. Part pa rin yan nitong bahay ng parents ko. Bali kasi guys, itong buong bahay na to, yung buong lupa na nabili ng parents ko is nasa kulang-kulang fifty square meter. Pero hinati nila kasi nga ang balak nila paupahan yung kabila and yung sa taas. Tapos ito, itong gagawa nila ng tindahan is dito titira yung parents ko. Pero dahil nga hindi pa tapos itong ginagawang tindahan ng parents ko, ginawan lang muna sila ng kubo dun sa taas para dun muna sila magstay. Alam nyo ba guys na sobrang proud ako dito sa parents ko kasi sila yung tipo ng parents na hindi ka uubligahin na tulungan sila. So sila yung tipo ng mga parents na tumatayo sa sarili nilang mga paa. So hindi sila yung mga parents na pipilitin ka sa mga bagay na gusto nila. Hindi sila yung parents na uubligahin ka pagdating sa pera. So hindi sila ganong klase ng parents. Kasi naalala ko guys, kahit nung dalaga pa ako, never sila nanghingi sa akin ng pera nung nagtatrabaho ako. Ang sistema namin noong nagtatrabaho ako is ako yung bumibili ng bigas. So sabi kasi ng mama ko noon, huwag ka nang magbibigay ng pera sa akin. Bilhin mo kung ano yung gusto mo, bumili ka ng para sa sarili mo at mag-ipon ka. So yun yung lagi niyang sinasabi sa akin. Kahit ngayon guys na nakapag-asawa na kami ng kapatid ko, so sila ay palagi pa rin nandyan sa aming tabi para suportahan kami. Napakaswerte naming magkakapatid kasi isa kami sa mga nabiyayaan ng mabubuting magulang. Naaalala ko noon guys kapag nagkukwento yung mother ko sa amin ng mga pinagdaanan nila noong maliliit pa kami. Unang dating namin dito guys sa Manila is nakatira kami sa Valenzuela. So yung tinitirahan daw naming bahay doon is nakatira lang daw kami sa silong ng bahay. Pero ginawa siyang bahay. So ganon. Tapos kami daw magkapatid, laging nasa ospital, lalo na daw ako, pabalik-balik daw kami sa ospital. So ganon kahirap yung naging buhay namin noon. Tapos napadpad naman kami dito sa Marilao, gumanda-ganda yung trabaho ng father ko. So doon yung napadpad na yung father ko sa firing range. Medyo okay-okay na yung tirahan namin noon, pero naaalala ko pa rin na kapag may birthday sa amin is bumibili lang ng tagsa sampung pisong spaghetti, yung naka-plastic guys. Tapos monay, ang palaman is ice candy. So ganon, pag may um, occasion. So ganun yung handa. So hindi namin afford maghanda ng malaki, hindi namin afford bumili ng cake. Pero nung nalipat kami sa may firing range guys, doon na nag-umpisang medyo umangat-angat kami sa buhay. Kasi naging regular yung trabaho ng papa ko doon sa amo niya sa firing range. Doon na kami nag-start guys na makapaghanda tuwing may birthday sa amin. So hindi naman ganun kalakihan pero at least nakakapaghanda na kami nun tuwing may birthday sa amin. Medyo malaki-laki na kami guys and nag-aaral na kami. So parang mga grade three yata kami nun is nag-start namang magtrabaho sa factory yung mother ko. Dahil nga nagwo-work na yung mama at papa ko nun parehas, eh kaming dalawa na lang ng kuya ko yun naiiwan sa bahay. So after namin sa school, iniiwanan kami ng mama ko ng twenty pesos. So yung twenty pesos na yun guys is pang ulam namin. Pero ang ginagawa naming magkapatid guys, hindi kami bumibili ng ulam. So pinaghahatian namin yung twenty pesos. So ayun, kung ano-ano na lang binibili namin. <laughs> Dahil tumatanda na yung mother ko noon and marami na siyang nararamdaman na sakit-sakit sa katawan niya. So nag-stop siya sa pagtatrabaho sa factory and meron siyang sinalihan na parang, um, lending ba tawag dun guys? Basta yung parang maglo-loan kayo ng pera tas huhulug-hulugan nyo linggo-linggo. So ganun, sumali yung mother ko sa ganun. Tapos nung sumahod siya guys, hindi na siya sumali ulit doon. Sumahod siya ng seventeen thousand and pinuhunan niya yon sa tindahan and pautang. So dun kami nag-start na nakaangat-angat talaga. Noon kasi guys, yung buong firing range na yon is maraming nakatira and hindi pa talaga yung sakop ng firing range. So maraming bahay-bahay doon kaya marami pang customer yung mother ko. Kaya lumago yung tindahan and yung mga pautang niya. Imagine niyo yun guys, yung noon na hindi makabili ng cake kapag may birthday, eh nakakabili na ng cake kahit walang may birthday. So nakakabili na ng cake at kahit anong gustong kainin kahit walang occasion. So nagsimula kayo sa walang-wala, tapos ngayon is nabibili nyo na lahat ng gusto nyo. Para lang din po sa inyong kaalaman, hindi po nakapagtapos ng elementarya ang aking mga magulang. So ayan, kung nasan sila ngayon, eh sobrang pinaghirapan talaga nila kasi sobrang hirap ng mga naging buhay nila noon sa probinsya. Kaya sobrang proud na proud na proud talaga kami dito sa aking parents guys. Anyway guys, silipin naman natin yung taas ng bahay nila. So ayan guys, medyo mataas yung hagdan nila kasi hindi sumakto yung outline nila dun sa may pintuan sa baba. Medyo makalat at magulo nga pala dito sa taas. <laughs> Hindi pala medyo, sobrang gulo talaga at kalat kasi dito guys nakatambak lahat ng materyales nila sa paggawa dito sa bahay. So ayan yung tita ko at mga pinsan ko. So ito naman si tito. So ginagawa niya itong kanilang kubo guys, pansamantala lang naman ito na tutulugan nila habang hindi pa tapos yung baba. So binilhan din sila ng lupa ng father ko dito. Kaso hindi pa magawan kasi nga ito inuuna yung bahay nila.
Sila pala ay galing sa Occidental Mindoro. So kinuha sila ng father ko kasi nga walang trabaho dun guys. So kinuha sila ng father ko para tumulong dito sa paggawa ng bahay. Kasi ang hirap talaga ng buhay sa province guys. So wala silang pinagkakakitaan dun. Kaya naisipan ng papa ko na kunin sila. Yung unang dating nga dito ni tita guys is sobrang payat niya talaga. So may picture kami sa Facebook guys na makikita niyo dun na sobrang payat niya.
Hindi, I mean yung baka nila manipis.
Tapos ngayon ayan guys, buti naman at nagkalaman-laman na yun si tita. Siya pala ay bunsong kapatid ng aking papa.
Parang mas maganda yung pwesto nila dun, no, pantay yung ano, lupa.
Kung mapapansin nyo din pala guys na ang daming ginagawa ditong bahay. Kasi yung may-ari nitong uh, lupa guys is magkakapatid sila.
Eh, masyado dun kila tita, pantay na yung lupa doon.
Tapos pinamana to ng kanilang magulang.
Kaya nga, pantay na yung lupa.
So ngayon binenta nila yung buong lupa na ito na per square meter.
Sakop yung mga saging. Sino, ano yung pag binibili, sinusukat?
Kaya ayan guys, tingi-tinging binibili ng mga tao. Ito yung kabuuan ng bahay guys. Ang laki niya tignan sa labas. Sa loob maliit lang siya kasi hinati nga siya sa dalawang bahay. Marami pang plano dyan yung magulang ko and gagastos pa sila dyan ng medyo malaki-laking halaga kasi gusto rin nila pagandahin yung labas niyan guys para maganda tignan.
Alam, may papuyo po. Manyanyaman.
At dahil hapon na guys, eh uuwi na kami.
Bay, may mga mansion.
So tumatawa ko niyan kasi inaasar ko yung parents ko na manyanyaman <laughs> kasi ang laki ng bahay nila na ginagawa.
Sana all may mansion.
Ito lang din kami mag-asar-asaran ng mga magulang ko guys kasi para rin kaming tropa-tropa sa pamilya. <laughs> Nagbababay ko na nga si Patantan pero humabol pa ng chocolate sa kanyang lola. <laughs> So ayan, may mga paninda na rin kasi si mama dito guys.
Ano to?
Namili na siya doon sa amin. Sa Santa Maria siya namili ng mga paninda kasi mura doon.
Ang dilim, wala kayong ilaw.
Tapos ayan, dinala nila dito sa Montalban kasi nga magtitindahan siya dito. Pero hindi niya pa nga may display kasi nga hindi pa tapos yung tindahan.
Wow!
At nang ayan nga ay nakakuha na itong aking bebe ng chocolate.
Okay na yan, Tan. Okay na yan. O, love-love mo si nanay.
Sobrang happy na naman siya.
Sasabihin mo.
Every time kasi na pumupunta kami sa mother ko talaga ay nagbibigay siya ng chocolate kay Patantan kasi napakahilig ni Patantan sa chocolate.
Tanggalin mo muna yung helmet. Ano sasabihin mo? Wala ka dito kay baba.
Pero syempre guys, hindi ko naman yan pinapakain lahat kay Patantan ng isang kainan lang. Syempre minsan-minsan lang din kasi alam naman natin na hindi rin maganda para sa mga bata ang chocolate.
Naghahanap ng chocolate pa.
Pinatago na nga agad niya sa kanyang papa. So may patalon-talon pa tong bebe ko, tuwan-tuwa.
Okay, bye! Bye!
Bye!
Bye! Bye!
Bye!
Love you!
Love you!
At ayan na nga guys, hanggang dito na lang ang aking video today. So thank you for watching guys. Bye!